Hi guys, Dasoy T V here. Kamusta kayo? Eto na naman ako sa panibagong video. Nagsimula na naman yung araw ko ngayong gabi at pumasok na naman ako sa trabaho. Kayo, kamusta araw nyo? Sana okay lang kayo. Tulad ko, okay lang. Yan, full tank nga pala tayo guys bago tayo dumiretso sa trabaho. At syempre, wala nang paligoy-ligoy pa, wala nang video-video sa daan, rekta sa parking na. Iwan na lahat ng problema sa parking bago pumasok sa trabaho. At syempre, di mawawala yung pagkakape natin guys. Laging present yan. At pagkatapos ng nine hours na trabaho natin, bawasan natin ng isang oras break at dalawang fifteen minutes break, uuwi na tayo. So, peace out guys. Nag-chat nga pala yung kapatid ko sa akin. Sasabay daw siya pa uwi, kaya hindi na ako nag-gym. So, syempre, mas makakatipid siya sa trabaho at makakalas siya sa traffic. Kaya sinabay ko na rin siya sa pauwi. Mabait nga pala yung kapatid ko na yan guys. Single yan. <laughs> Add nyo na lang. <laughs> Shoutout sa'yo kapatid ko. Thank you, thank you sa pagbibideo. At syempre, dahil sinabay nga natin siya pa uwi, nakaligtas siya sa traffic, eh di nilibre tayo tayong almusal dito sa may lutong bahay. Yan. At nilibre niya rin tayo ng pandesal, syempre. So, nalugi siya sa pamasahe ngayon. Tapos nga pala nun guys, nakarating na kami sa bahay. Kumain lang ako niyan at meron akong pinagkaabalahan. Kinulikot ko yung motor ko kasi naka-steady yung ilaw ng brake light sa hulihan nang hindi naman nagbe-brake. So, nanood lang ako sa YouTube ng mga gagawin, ganyan-ganyan, basic-basic. Ang napanood ko is, pwede i-try linisin muna. At dahil first time kong kalasin yung mga yon, medyo natagalan ako. Pero natapos ko din naman. Ang problema lang is, yung preno sa unahan talaga niya, hindi na maremedyohan. Kahit anong linis ko, kahit anong banat ko nung spring niya, hindi siya nare-remedyohan. So hindi ko siya nagawa guys. Bali, dinisconnect ko na lang siya, tinanggal ko yung wiring niya. Ang problema, affected yung ano natin, start button natin. So, bali, di pedal to mamaya bago tayo pumasok sa trabaho. Shoutout nga pala sa twelve followers ko dyan at sa mga nakakanood ng video ko. Shoutout din sa mga nagre-react na mga kakilala ko. Medyo nakakahiya man pero tinatanggap ko na lang. Kasi gusto ko naman tong ginagawa ko eh. At hindi ko naman sila inaapakan o inaano.
Uy, butas pala yung damit ko dito. <laughs> Ang taba kasi. So, pinutingting ko yung mga switch na yan guys. Um, left and right switch ng brake light. Bali, nilinis ko talaga. Sinubukan ko kung gagana pa. Yung sa hulihan niya, goods, napagana ko. Na-adjust yung spring ng maayos, tapos talagang gumagana siya. Pag binibrake ko, iilaw siya. Pag binibitawan ko, hindi siya iilaw. So, good siya. Gumamit lang ako ng ano, one thousand. Um, yung liha na yan, one thousand yan. Sobrang nipis lang. Tapos, binasa ko rin siya para lumambot yung mga dumi niya, guys. Naubos yung oras natin dito. Actually, ngayong nagbo-voice over ako, mga eleven na to. Push up, push up ang nalalaman, no? Kasi walang workout eh. Nakakailang, hindi ako nakapag-workout ngayong araw. So, bali ang pinaka nagawa ko lang sa work ko ngayong araw is twenty push up. Naubos oras ko dito sa kutingting na pinagagawa ko. Ang hirap pala. Pero at least, yung sa left side, napagana ko, right side na lang yung problema. Pero umorder na ako sa Shopee ng pyesa, guys. <laughs> Siyempre. Kabilaan na siya, left and right, isang set. ninety-nine lang. Bali, magmumotor ako mamaya, kickstart lang gagamitin ko. At hindi tayo magko-commute, syempre. Para makapag-gym ako, tinest drive ko pala to, guys, bago ko ulit inano, binalik o pinarking. Para mas mahalaga safe at alam ko na pwede ko siya gamitin mamaya. Yan, kung mapapansin nyo, pagkakalas ko nung sa right brake light niya, brake light switch, pinakita ko. Sobrang dumi ng kamay ko dyan, guys. Pero okay lang, madumi talaga yung motor eh. Hanggang dun lang yung video ko, guys. Maliligo lang ako tapos matutulog. See you in my next video.